Approve na ako kay YouTube. What's up, what's up mga kadil? Uh, nung nakaraang araw, medyo nagsimulang uh, sumakit itong uh, tiyan ko. At uh, suspect ko ay uh, gallstone kasi mahilig ako sa chichirya. Lalo na yung uh, diet-diet, uh, laging uh, meat ang kinakain. Uh, yun pala, meron namang uh, side effect. Uh, so ngayon, uh, uh, okay ako. Pinilit ko nga lumabas kasi nakita ko doon sa email ko na approve na ako sa YouTube. So monetize na po tayo. Kaya ngayong uh, uh, afternoon na uh, pupunta ako sa Goodwill para mag-donate ng mga uh, cases, uh, phone cases, uh, tablet uh, cases na hindi ko hindi ko maipapadala dyan sa Pilipinas. So uh, yun ang gagawin ko ngayon. Uh, pupunta lang ako, malapit lang ako dyan sa Goodwill store and then uh, papasok din ako. Uh, matagal na rin na hindi ako pumasok sa Goodwill. Yung first video ko ay yung pumasok ako sa Goodwill. So, ngayong monetize na ako, papasok na ako sa Goodwill, pero hindi yan yung first video ko na Goodwill store. Marami pong uh, location ang uh, good uh, branches ng uh, Goodwill store dito. So, pupunta ako doon ngayon magdo-donate. Yung uh, iba nagdo-donate uh, para uh, makakuha ng receipt and then uh, gagamitin nila yon sa tax return, tax refund nila. Nandito na po tayo mga kadil. So yan po yung uh, donation center at uh, inilabas pala yung uh, rack na kung saan mo ilalagay yung mga donation mo. Yan. Tinatanong ko nga ano yung uh, laman ng uh, box na nilalagay ko. And then uh, sabi ko mga cellphone cases, tablet uh, cases. And then sabi niya, good, approve. And then uh, nung umalis na ako, tinignan ko siya. And then andun, namimili kung may kasya doon sa kanyang phone.
Ah, okay, eto. Bago pa to. And then, blue tag. So, eto, one dollar na. Dollar. Lahat ng blue ngayong araw. One dollar. Oh, ang dami.
Yes, next. Miscellaneous items.
Ayun po yung uh, laman ngayon ng uh, Goodwill dito. Ito ay uh, dito lang malapit sa amin yung uh, branch na to. Maraming branch ang uh, Goodwill store uh, at, uh, at saka depende yung price nila sa city, kung anong city saan ka o kaya state. Uh, iba-iba yung uh, price nila. At uh, mga tags na nilalagay doon sa mga clothing, appliance, electronics, mga ganon. So magkakaiba pa rin yung uh, price nila kahit isa yung uh, donation center o isang uh, company sila. Pero magkakaiba pa rin yung price. Pero sabi nga nila, mas makakamura ka dito. Pero ang napansin ko ngayon na uh, ang tataas na ng uh, price nila. Um, parang times two, malapit sa bago yung price nila. Kaya pala wala nang, wala akong makitang mga maraming tao na bumibili rito ngayon. At saka ang uh, napansin ko, uh, dito kasi ako noon na kumukuha ng mga buy and sell na mga product ko. Pero ngayon, nakita ko yung mga ibang kasama ko noon na nag-aagawan doon sa cart, wala na sila. So hindi mo na makikita ngayon, ang linis-linis na ng uh, tawag doon ng uh, store, diyan sa loob ng store. Wala nang mga nagkalat at nag-aantay doon sa bagong uh, rack na dadalhin doon. Uh, siguro yun nga yung uh, reason, napakamahal na yung price. Uh, umalis pala ako dyan kagad-agad kasi takot ako dyan sa loob eh. Uh, mas hindi ako takot sa flea market kasi open yon. Uh, at saka direct yung uh, sunlight. Pero dito sa loob medyo takot ako. At uh, hindi ko alam kung uh, wala akong makitang nakahawak na nag-disinfect kasi. Sabi lang na six feet apart and then wala na. So ayun po mga kadil, uh, salamat po sa mga nagsusupport ng uh, channel na to, and then sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na.